Guys, ngayon guys, ngayong morning, ito, naglakad ako sa ngayon, punta sa taas ng bundok. Kasi meron kaming skipping ngayong umaga. Ito, kasama ko yung mga kasamahan. Umuuna sila nalakad. Ako lang ito guys, so, nag-isa lang lakad ngayon. Kasi merong skipping ngayong namong araw. Ito yung daanan. Taas ng bundok. Ito yun guys, oh. Ito yung bundok. Oh, ito yun guys, oh. Daanan dito. Lakad ako ngayon umaga. Ang iba kong kasamahan, punta na sa una sila guys. Oh, ito yung mga daanan namin. Dito ako para parang exercise ito sa guys, kasi na ako sa mataas ng bundok. Ito yung nangyari sa lugar guys. Ito yung daanan. Hindi siya malawak sa lalim. Ito pa ako sa taas ngayon nalalakad. Ito guys, sa mataas ng bundok. Lakad ako ngayon. Mga guys, super mataas. Ito yung nangyari, yung lugar. Lakad kami. Ito yun guys. Pering taas guys, bundok to guys, oh. Merong skipping ngayon. Kasi wala akong pasok ngayon kay Sunday. Ito na yung gawa. Meron kaming party dito sa taas ng bundok to guys, oh. Oh, ito yun guys, oh, nakalagay dito guys, oh. PC. Dito kami. Ngayon nalakad ako guys. Ito mataas yun guys, oh. Ito yun. Galing ko dyan sa taas guys. Pababa na ako guys. Super malayo talaga.
Daan. Ito yung daanan guys. Daanan ito guys, sa maraming puno. Super malamig dito siya ngayon. Kasi umaga ako ngayon. Yung kasamahan ko, susunod lang sila. Una na ako dito para makita ko sa inyo ang view. Ito yun ang marong mga kahoy. Mataas ang kahoy guys. Oh. Palibot ito guys, oh, mga kahoy. Oh, ito malawak na ito guys. Dito sa baba na guys. Malawak. So ngayon nalakad ako. Oh, meron nga po ng kahoy. Malayo sa ito sa disgrasya yung landslide. Oh, ito yon. Mga tanim ng kahoy, mahogany. Ito yun oh. Paligid dito guys oh. Ito yung daanan. Meron nag-work dito guys sa LGU. Hindi ako kasama dito kasi ibang klaseng work ko sa CPU guys. Ito yung daanan. So ngayon punta ako dito guys kasi merong schedule ngayon guys. Kami mga kasamahan. Ito nalakad ako. Ito yung nangyari guys. Ito yung nangyari sa lugar. Maraming punong kahoy. Maraming mga ibon dito nakatira. Ganito akong suot para dalawang t-shirt na gamit ko para safety. Ito lalakad ko guys. Ito yung daanan. Merong mga tanim guys. O yung manara. Ngayon, lakad ako. Super malawak. Ito guys, oh, maraming pabansang nara guys. Ito yung lugar. Dito guys, oh. Dito, oh. Malapit ako guys papunta sa merong kubo nakalagay. Maraming tao dito pupunta. Araw, tanghali. Para na exercise ko dito. Ang ganda lang siya dito puntahan guys kasi super malamig. Maraming puno. Hindi mainit ang lakarin. Ito guys. Ito yung mga punong kahoy guys sa likuran ko.
Ito yung lakad ko din. Ganda dito siya guys. Kasi merong mga iba-ibang klaseng hayop nakatira dito. Maganda siya dito, oh. Kasi malamig. Oh, ito. Merong daanan. Oh, ito guys. Merong bahay guys, oh. Ang bahay dito. Meron ng nakatira dito. Meron nakabantay guys. Bahay. Ganda dito siya. Talaga. Ganda talaga. Ito yung nadaanan ko, pre. Oh, malamig. Ito yung mga punong kahoy. Ang ganda siya dito. Oh. Malaki na yung mga punong nara guys. Kita ko sa akong kamay. Oh, ito yung mga nara. Laki na. Hindi ko na sa road naglalakad, dito lang ako sa merong daanan ng konti. Dito lang ako, pakita lang ko sa inyo yung area. So mataas bundok ito siya guys. Merong niyog. Wala. Ito yung area guys. Ganda dito siya guys. Daanan. Safety. Oh. Kung wala itong mga tanim guys, delikado yung sa baba dyan. Kasi landslide ang labas yung merong bagyo, may ulan. Dito ako naglakad ngayon. Kita ko sa inyo sa area baba guys. Dito malayo ito guys, oh, tinuturo ko. Kasi maganda din dyan. Oh, ito yung nara. Nara tanim sa gobyerno. Oh, ito guys, oh, lagyan na yung mga color para kalikasan.
Ganda siya guys, ang ganda. Oh, sobrang malamig. Oh, merong hangin malakas sa mataas ko ang bundok. Ang ganda dito guys, oh, merong mga punong kahoy, yung nara ito. Oh, merong talisay. Maliit pa. Ito yung puno, maganda siya guys, malamig. Oh, malawak ito siya guys, baba ito guys. Meron ito mga tanim. Nara, mahogany. Ito yung nangyari. Oh, meron yung tubig guys na itong ilagay ang yung merong tawag ito, spray sila guys na yung mga damo. Ito guys, oh. Hawakan ko. Oh, ito yung nangyari. Ganda ito siya. Kasi yung sa baba guys is dyan. Dito, baba dito, malalim. Sa ngayon, exercise ko, meron parang bulaklak guys. Oh, maganda guys, oh. Ito. Oh, malaki na yung mga tanim dito sa mga gobyerno guys. Marami dito yung lalakad guys. Sa ngayon hindi pa. Kasi malayo ito.